Hello mga ka-abroad, hello rin mga ka-ex-abroad. Kumusta kayong lahat? Panibagong araw, panibagong pag-asa tayo. Lalong-lalo na mayroon tayong dumating ng mga bagong sisiw. Yan. Out of the box. Talagang kararating-rating lang. Sana lahat sila ay buhay at malulusog. So ito na. Ililipat na natin isa-isa habang binibilang natin. Ah, may, may problema na agad isang sisiw. Oh. Ba't ganun? Ano na siguro ito? Balahibo lang. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, makukulit, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, quinse, disasais, disiyete, disiocho, disinuybe, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta. Treinta na yung nasa loob. Ito pa. treinta y uno, treinta y dos, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. At may pasobrang isa. Ayan. So, yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Live, alive, at kicking yung ating fifty-one heads na mga sisiw. Panibagong sisiw. At tulad ng sinabi ko, panibagong buhay, panibagong panimula na naman ito. So, Uh, sana ay maging uh, malusog, lumaki silang uh, masigla at hindi magkasipon, hindi magkasakit. At sana ay uh, hindi tayo magkaroon ng fatalities o casualties sa mga sisiw na ito hanggang sa araw ng pag-harvest natin. So, yan lang muna mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ang ating bagong update dito sa ating uh, bahay kubo. So, at maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Bye-bye!